Pansinin mo ng dahan-dahan. Sa iyong kaluluwa. Makikita mo, may isang tao na handa. Hindi lang basta available, handa. Para ibigay sa iyo ang lahat ng mga bagay na tanging natanggap lang ng iba. Lahat ng mga bagay na buong puso mong ibinigay at ibinalik sa iyo sa piraso. Ang taong ito ay hindi narito para sumipsip ng iyong liwanag. Narito siya para alagaan ito. Para umupo sa iyong tabi kapag wala ng ibang may pasensya. Makikita mo ito sa mga detalye. Sa kawalan ng mga laro. Sa presensyang nananatili kahit na susubukin mong humiwalay. Makikita mong hindi mo kailangang magpakababa. Na hindi mo kailangang maging madaling mahalin. O itago ang mga bahagi ng iyong sarili na sinabihan kang isobra. Ang taong ito ay makakakita ng kagandahan sa iyong mga natira. Makakahanap siya ng silungan kahit sa iyong mga insecurities. At hindi niya susubukang baguhin ka. Pipiliin niyang manatili. Dahil ngayon ang buhay ay inaalok sa iyo ang klase ng pag-ibig na ikaw ay naging para sa maraming tao. Pero hindi mo kailanman nakuha pabalik. Ang pag-ibig na ito ay hindi ka ililigtas. Hindi ka sasamahan. Hindi nito ipapangako ang kapayapaan. Ito ay mag-aalok ng kapayapaan. At maguguluhan ka sa simula dahil gumugol ka ng napakaraming oras na iniisip na kailangang magsikap upang mahalin. Pero darating ang oras na titingnan mo ang mga mata ng taong ito, at nang hindi nagsasabi ng isang salita, mararamdaman mo, nandito na ako. Hindi dahil sa pangangailangan, kundi dahil sa pagkakatugma. Hindi dahil sa kaugalian, kundi dahil sa katotohanan. Dahil ang tamang pag-ibig ay hindi isigaw. Ito ay nararamdaman. At pag dumating, hindi ito nag-iwan ng alinmang pagdududa. Naranasan mo na ba ang ganitong bagay? Ikwento mo sa mga komento. O kaya naman ay isulat lang, "Kailangan kong marinig ito." Naghintay ka ng sobrang tagal na ibinibigay ang lahat ng sa iyong sarili. Nag-alay ka kahit na walang humiling. Nag-alaga ka kahit na walang nakapansin. Pumasok ka ng malalim habang ang karamihan ay bahagyang humahawak lang sa ibabaw. At sa kabila ng pagkunwari na hindi ito masakit, masakit ito. Dahil gusto mo lang namang makita, makilala, at mapili muli. Tapos, bigla na lang, may dumating na isang tao. Hindi para mangako. Hindi para humanga. Kundi para ialok sa'yo, ng natural, eksakto ang mga bagay na ginugol mo ang iyong buhay sa pagbibigay. May isang tao na nakikinig sa'yo. Nagmamalasakit sa'yo. Nagbibigay ng atensyon, presensya, at respeto. Nang walang kahirap-hirap. Nang walang obligasyon. Nararamdaman mo. Hindi ito labis na pahayag. Ito ay totoo. Sa unang pagkakataon, hindi ikaw ang nagdadala ng lahat ng pasanin. Hindi ikaw ang sumusubok na iligtas ang isa pang kwento na likha na ng pagkakamali. Ngayon, may kapalit. May pagbalik. At hindi ito tungkol sa tindi. Ito ay tungkol sa balanse.
Tungkol sa wakas ay makahinga ng mapayapa sa loob ng isang ugnayan. Karapat-dapat ka. Laging karapat-dapat. Huwag itong sayangin. Pahalagahan mo ito. Sobra kang nagbigay. At hindi ito papuri. Ito ay isang pagkilala. Nagbigay ka ng presensya kahit na ang natanggap mo ay kawalan. Nananatili ka kahit na hinayaan kang umalis. Naiintindihan mo ang mga katahimikan, tinanggap ang mga kalahati, nilunok ang mga sakit, ngumiti sa labas kahit na pagod na pagod sa loob. Naniwala ka sa mga tao na hindi naman kailanman nagpasya. Nag-alok ka ng pag-aalaga kahit sa mga hindi kailanman nakaka-appreciate. Marahil, sa kailaliman, naisip mong ang pagbigay ng labis ay nagpapalakas sa'yo. Ngunit hindi ito lakas. Ito ay pag-iisa na nakatago bilang katatagan. Ilang beses ka nang nakarinig ng isalamat. Ilang beses ka nang nakaramdam na ikaw ay pinili, at hindi lamang isang maginhawang opsyon. Ilang beses mo naramdaman na may nag-aalaga sa'yo sa parehong tindi ng pag-aalaga na ibinibigay mo sa iba. Nandyan ang sagot. Sa pagod na hindi nawawala. Sa pakiramdam na laging nasa likod ng lahat. Sa kawalan ng pagiging nakikita gamit ang parehong pag-aalaga na iyong ibinibigay. Naging suporta ka na. Wakas na. Nasanay na ang mga tao sa iyong pag-aalay. Sa iyong pakikinig. Sa katotohanan na kaya mo. Sa paraan na lagi kang nagreresolba ng lahat, kahit na walang nagtatanong kung kamusta ka. Unti-unti, huminto ka na sa paghihintay. Tumigil ka na sa pagdemand. Nagsimula kang masiyahan sa mga pangunahing bagay. At nahuli mong iniisip, marahil ay talagang umaasa ako ng labis mula sa iba. Ngunit ang katotohanan ay iba, gusto mo lang ng kapalit. Isang makatarungan. Simple. Mahalagang bagay. At sa lugar na iyon ng tahimik na pagkapagod, may isang tao na dumating. Hindi na may mga pangako. Ngunit may mga aksyon. Hindi ka hiningan ng pagbabago ng taong ito. Hindi ka hinusgahan dahil sa mga sugat na iyong itinatago. Hindi ka natakot sa kanyang tindi. At, higit sa lahat, hindi siya umalis nang nagsimula ng lumitaw ang iyong mga sakit. Nanatili ang taong ito. Kahit sa mga araw na ikaw ay nagkubli. Kahit sa mga yugtong ang iyong pasensya ay nakabitin sa isang sinulid. Kahit na sa mga pagkakataong sa tingin mo ay hindi ka karapat-dapat sa lahat ng ito. Nanatili siya. Masinsin niyang pinanood ka. Maingat siyang nakinig sa'yo. Pinarespetuhan ka niya kahit sa mga katahimikan. At sa puntong iyon, may isang bagay sa loob mo na noon ay natutulog ang nagsimulang magising. Nagsimula kang tumanggap. Hindi bilang gantimpala. Hindi bilang kapalit sa lahat ng iyong pinagdaraanan. Kundi bilang kung ano ang dapat sanang mangyari. Bilang pinakamaliit na bagay na nararapat sa iyo at na hindi kailanman dumating. Tumanggap ka ng pagmamahal ng hindi kinakailangang humingi. Pansin ng hindi kinakailangan pang magpatunay.
Pag-ibig ng hindi kinakailangang maging perpekto. Pag-aaruga ng walang bigat, walang obligasyon, walang laro. At marahil sa simula nagduda ka. Dahil hindi ka sanay na tratuhin ng ganitong klase ng pangangalaga. Natuto kang magduda. Maging maagap sa pag-iwan. Makakita ng senyales ng pagtanggi bago pa ito mangyari. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi ito ang iyong isipan na nagpapahirap sa iyo. Iba ito. Totoo ito. Ibinalik ka sa iyong sarili ng taong ito. Hindi siya dumating para iligtas ka, kundi para ipaalala sa iyo na hindi mo kailangang mawala sa pagsisikap na iligtas ang iba. Tiningnan ka niya ng totoo, hindi nagmamadali, kundi nandoon ng buo. At kahit na hindi mo pa lubos na nauunawaan, naramdaman mo ang isang bagay na matagal mo nang hindi nararanasan, seguridad. Hindi ang mababaw na seguridad ng mga walang laman na pangako, kundi ang nagmumula sa mga tuloy-tuloy na kilos. Sa mga salitang nananatili. Sa nandito ako na nananatili kahit na ang lahat sa iyo ay humihiyaw para sa pagtakas. Ngayon, mayroon kang pagkakataong muling matutunan. Muling matutunan ang tiwala. Tumanggap ng walang pakiramdam ng pagkakasala. Umiral ng hindi dinadala ang mundo. Magmahal ng hindi kinakailangang burahin ang sarili. At nangangailangan ito ng tapang. Dahil ang pagtanggap ng pangangalaga, pagkatapos ng mga taon ng pamumuhay sa mga mumo, ay nakakatakot. Mahuhuli mo ang iyong sarili na sinusubok ang mga hangganan, sinusubukang alamin kung hanggang saan ang taong ito ay makakaya. Gusto mong sirain ito. Mag-isip kang sumuko. Dududa ka sa swerte, sa buhay, sa lahat. Ngunit, sa pagkakataong ito, humawak ka ng matibay. Dahil marahil at marahil lamang, ikaw ay nasa harap ng pinakatapat na relasyon na mayroon ka na. Yung nagsisimula kapag, sa wakas, nauunawaan mo ang iyong halaga. Dumating na ang panahon para tumigil sa pagmamakaawa ng mga pira-pirasong bagay. Hindi mo na kailangang magmakaawa ng atensyon. Hindi mo na kailangang pasanin ang mga patay na relasyon. Hindi mo na kailangang mamuhay na takot na masyadong marami ka. May dumating na tao. At hindi ka niya hinilingan ng anuman. Nag-alok lamang siya. Nang may katotohanan. Nang may patuloy na presensya. Nang may pagmamahal. At nakilala mo ito. Dahil ito ang eksaktong naging ikaw para sa iba. Ang pagkakaiba ay ngayong, sa wakas, ito ay para sa iyo. At ano ang dapat gawin sa kadahilanan na ito? Maaari kang tumakas. Maaari mong sabihin na maaga pa. Maaari mong ulitin na ayos lang mag-isa. O maaari mong piliing manatili. Maaari mong pahintulutang may maalaga sa iyo tulad ng pag-aalaga mo sa iba. Maaari mong, sa unang pagkakataon, tanggapin ang pagiging prioridad.
Nang walang guilt. Nang walang takot. Nang walang maskara. Hindi ka mahirap mahalin. Isa lamang kasing mahal na naipakita sa iyo ng mali. At ngayon, ang buhay ay nagpasya na ipakita sa iyo kung ano ang pagkakaroon ng pagmamahal na may kasanayan, may presensya, may katotohanan. Ang sakit ng nakaraan ay hindi nagwawalang bisa sa dumating ngayon. May dala ka pang mga marka. Ngunit hindi ito pumipigil sa iyo na muling magsimula. Hindi ito nagpapababa sa iyong halaga. Hindi ito nagiging dahilan para maging mahirap ka. Ang tunay na nakakakita sa iyo ay hindi natatakot sa iyong mga trauma. Tinatanggap. Nirerespeto. At tumutulong sa pag-transform. Magiging mahirap. Mangyayari ang takot. Ngunit sulit. Bawat pagkilos ng pag-aalaga na tatanggapin mo ngayon ay isang hakbang para pagalingin ang lahat ng nasaktang dati. Hindi ka pinapaarian. Ikaw ay inaalagaan. Itigil ang pagkalito ng pag-aalaga sa labis na pag-uugali. Itigil ang pag-aakalang ikaw ay nakakabahala. Nakatagal ka ng sobrang panahon na pinipigilan ang iyong sarili na natutunan mong makaramdam ng pagkakabahala sa pagiging totoo sa sarili. Ngunit ngayon ay iba na. Nahanap mo ang isang tao na hindi tumatakas mula sa iyong lalim. Isang taong nakikinig hanggang sa hindi mo sinasabi. Isang taong nagbibigay sa iyo ng tunay na presensya, hindi lamang kapag lahat ng bagay ay maayos, kundi lalo na kapag hindi. Pahalagahan. Ngunit huwag sambahin. Huwag gawing dambana ang relasyong ito. Huwag kalimutan kung sino ka. Ngunit, higit sa lahat, huwag sirain ang mga bagay na nagbibigay sa iyo ng kasiyahan. Huwag itapon dahil sa takot sa kung ano ang maaari mong makamit. Matagal ka nang naghintay para sa ganitong uri ng pagmamahal. Ngayon na nandyan na ito, magkaroon ng lakas ng loob na isabuhay ito. Walang mga sandata. Walang mga pagsubok. Walang mga pagtakas. Ang tamang tao ay hindi perpektong nilalang. Ngunit sila ay nandyan. At alam mong totoo ito dahil walang sobra-sobrang saya. Mayroong kapayapaan. Mayroong pagbuo. Mayroong pagpili. Ang umibig, sa totoo lang, ay hindi kailanman tungkol sa pagdurusa. Ito ay tungkol sa paghahanap ng isang tao na nakatitig sa iyo at hindi blink. Na nananatili kapag nanginginig ang mundo. Na humahawak sa iyong kamay ng walang ingay. Dumating na ang taong iyon. At ginagawa niya para sa iyo ang mga bagay na ginawa mo sa buhay para sa iba. Ngayon ay panahon mo na. Upang tanggapin. Upang maramdaman. Upang alagaan. Nagtanim ka. Nakataguyod. Nagkaroon ng pasensya. Tinatag ang bigat ng pagkawala ng iba sa lakas na kakaunti lamang ang nakakaalam.
At ngayon, ang buhay ay nagbabalik sa iyo. Hindi sa malalaking bagay. Ngunit sa mga bagay na mahalaga, isang pag-ibig na hindi humihingi, kundi nagbibigay. Isang pag-aalaga na hindi nagpapabigat, kundi nag-aangat sa iyo. Huwag tumakas mula dito. Karapat-dapat ka sa ganitong uri ng kapayapaan. At ngayon, sa lahat ng ito sa harap mo, ano pa ang humahadlang sa iyo na payagan ang iyong sarili? Marahil ito ay ang takot. Ang takot na muling mag-invest sa isang bagay na maaaring gumuhit. Na magbigay ng iyong sarili at matuklasan na ang lahat ay hindi lampas sa isang magandang ilusyon. Na ibaba ang depensa at masaktan sa nag-iisang bahagi kung saan mayroon ka pang sensitivity, ang pagmamahal. Ngunit unawain ang takot kapag ito ang namumuno ay nagkukulong. At nanatili ka ng matagal sa mga kwentong pawang nagdemand sa iyo. Mga kwentong kumuha ng higit sa nagbigay. Mga tao na nalito ang iyong pagbibigay sa kahinaan. Na inabuso ang iyong pagnanais na nariyan, kahit na ang lahat ay nagsasabi na umalis na. Ang bagong presensya, iyon na dumating ng hindi humihingi ng puwang, ngunit marunong rumespeto sa iyo, ay hindi dumating para ulitin ang mga siklo. Dumating ito para putulin ang pattern. Upang ipakita sa iyo na hindi lahat ay gagamitin ka, sisisirin at mawawala. Kailangan mong maunawaan ito ng buo, may mga tao na umiibig ng tapat. May mga tao na nag-aalaga ng totoo. At mas mahalaga pa, may mga tao na pipiliin ka araw-araw. Hindi ito tungkol sa tindi. Ito ay tungkol sa patuloy na pagmamahal. Ang taong ito ay hindi ka sinasakal ng mga pangako. Ipinapakita niya. Nandyan siya. Sinusuportahan ka niya. At ito ang pinakamahirap na tanggapin kapag ikaw ay namuhay sa gitna ng mga pagkadismaya, na may isang tao na pwedeng umibig ng hindi ka nasasaktan. Na may isang tao na pwedeng manatili ng hindi ka kinokontrol. Na may isang tao na pwedeng gusto ka ng hindi ka binabawasan. Magsasabotahin ka sa mga detalye. Isang bagay na nasa isip mo ay mabilis na umuusad. Maghahanap ka ng mga mali, kawalang kasiguraduhan, mga senyales na lahat ay babagsak. Ngunit wala sa mga ito ang senyales na mali ka. Ito ay simpleng refleksyon ng mga taong naglaan ng masyadong maraming oras sa pagsubok na tanggapin sa mga lugar na hindi ka karapat-dapat. Huminga. Huwag paghaluin ang bago sa luma. Ang pag-aalaga na iyong natatanggap ngayon. Ito ay hindi isang panlilinlang. Hindi ito bitag. Hindi ito isang pangangailangan na nakatago. Ito ay isang tao na tunay na nakikita ka at sa kabila nito, nananatili. Nang hindi ka sinisisi. Nang hindi pinapabawasan ang kung ano ang malalim, emosyonal, kahit labis. Nang hindi tumatakas sa iyong kaguluhan. At maaari mong hindi alam kung ano ang gagawin dito. Dahil hanggang ngayon, natutunan mo lamang kung paano harapin ang pagtanggi. Ngunit ngayon, marahil, kailangan mong matutunan kung paano harapin ang pagtanggap.
At mahirap ito. Dahil ang pag-aalaga, kapag ito ay tunay, ay masakit. Masakit dahil tinatamaan nito ang mga parte ng iyong sarili na iyong inilibing. Masakit dahil pinapaisip ka kung gaano karaming bagay ang tinitiis mong hindi mo dapat tinanggap. Ngunit ito rin ay nakakagamot. Mula sa loob patungo sa labas. Sa tamang panahon. Hindi mo kailangan magpatunay ng anuman. Ang taong ito ay nakita na kung sino ka. Sa iyong mga kahinaan. Sa iyong mga takot. Sa iyong mga katotohanang hindi maayos. At kahit na ganon, pinili ka niyang tanggapin. Hindi dahil ikaw ay may potensyal. Bagkus dahil ikaw, sa kasalukuyan, sa kung sino ka, ay sapat na. Hindi mo kailangan pilitin ang simpatya. Hindi mo kailangan itago ang iyong sakit. Ni kailangan mong bumagay sa isang anyo para tanggapin. Kailangan mo lamang maging totoo. At kahit gaano ito kaliit. Ito ay lahat ng gusto ng isang taong tunay na umiibig. Kaya, sa kauna-unahang pagkakataon, huwag mong sirain. Huwag mong gawing hadlang. Huwag mong ipasa ang mga ginawa sa'yo sa taong nag-aalok sa'yo ng bagong simula. Huwag mong itulak palayo ang bagay na pinakahihintay mong nandyan sa tabi mo. Ang taong ito ay hindi perpekto. Magsasagawa ito ng pagkakamali. Baka magalit ka sa kanya. Baka makapagsalita ng mga maling bagay. Baka magkaroon ng mga mahihirap na araw. Ngunit nandyan siya. At sa huli, yan ang talagang mahalaga. Isang taong hindi ka iiwan sa gitna ng bagyo. Isang taong humahawak ng mahigpit kahit na sinusubukan mong bitawan. Isang taong nauunawaan na ang tunay na pag-ibig ay hindi lamang binubuo ng mga magagandang sandali, kundi ng patuloy na desisyon na magpatuloy. Mayroon kang dalawang opsyon ngayon: isara ang mga mata, magtago muli at magpanggap na okay lang na mag-isa. O buksan ang espasyo para maranasan ang bagay na palaging itinanggi sa iyo, isang ugnayan kung saan may palitan, respeto, at presensya. Hindi ka mahirap. Ikaw ay maling naunawaan. At ngayon, marahil, may isang tao na sa wakas ay handang maunawaan ka ng hindi nagmamadali. Tanggapin mo ito bilang nararapat, hindi bilang eksepsyon. At kung may natirang pagdududa, tingnan mo ang nakaraan. Tandaan ang lahat ng pagkakataong ibinigay mo ang lahat. Ang mga gabi na naghintay kang magising sa isang mensahe na hindi kailanman dumating. Ang mga pagkakataong hinawakan mo ang isang relasyon habang ang isa ay hindi man lang kumilos. Ang mga nakalampas na kaarawan. Ang mga biglang pagkawala na walang dahilan. Ang mga pangako na naging kawalang kahulugan. Nakatawid ka sa lahat ng ito. Nakaligtas ka. Nagsimula ka muli. At kahit pagkatapos ng lahat, nagkaroon ka pa rin ng lakas ng loob na umibig. Ngayon, ang pinakamababang maiaalok sa iyo ng buhay ay isang taong gagawing makabuluhan ang lahat ng ito. Tama na ang pagdadala ng mga baluktot na ugnayan.
Ipinapakita sa iyo ng buhay na may mga taong nagmamahal ng may kabatiran. Na hindi kailangang sirain ka upang maramdaman mo ang isang bagay. Na hindi ka sinusubok, hindi binabalewala ang iyong nararamdaman, hindi nawawala sa mga masamang araw. Ang taong dumating ay marahil ay hindi kahanga-hanga sa paningin ng mundo. Ngunit siya ang kailangan ng iyong puso. Isang taong nag-aalok sa iyo ng parehong bagay na palagi mong ibinibigay. At ngayon, ito ay nasa iyo na. O tatanggapin mo ang pagkakataong ito. O patuloy na nagdadala ng bigat ng mga ugnayang hindi tumitingin sa iyo. Nakarating ka na ba dito? Kaya alam ko kumonekta itong teksto sa iyo. Sapagkat sa kaloob-looban, lahat tayo ay nakaranas ng sitwasyong mas nagbibigay at mas kaunting tumatanggap. Lahat tayo ay may kwentong nagsimula sa pagbibigay at nagtapos sa katahimikan. At lahat tayo, sa ilang pagkakataon, nagtatanong, darating ba ang isang tao na mamahalin ako tulad ng pagmamahal ko sa kanya? Kung ang pagdududang iyon ay nandyan pa, huminga ka. Hindi ka nag-iisa. At maaaring hindi mo na kailangang maghintay ng matagal. Maaaring dumating na ang taong iyon. Maaaring ngayon na ang tamang panahon upang payagan mo ang sarili mong tanggapin. Pahintulutang alagaan ka. Pahintulutang maging prioridad. Pahintulutang tumanggap hindi bilang pabor, kundi bilang bahagi ng patas na palitan. At kung tila mahirap pa rin ito, ayos lang. Ang paghilom ay tungkol din sa oras. Ngunit magsimula ka rito, huwag nang umiwas sa mga bagay na nagbibigay sa iyo ng kabutihan. Kung ang teksto ito ay humaplos sa isang bagay na hindi mo karaniwang sinasabi ng malakas, iwanan mo ang iyong komento sa ibaba. Ibahagi ang iyong kwento. Ilang beses kang nagbigay ng lahat at nagising na nag-iisa pagkatapos? Ilang beses mong naramdaman na walang nakikita sa mahalagang ibinibigay mo? Sumulat ka. Maglabas ng saloobin. Hindi ito kailangang maging maganda, kailangan lang na ito ay totoo. Ang espasyong ito ay para dito, para sa mga taong sobrang nakaramdam at kulang sa pagpapakita. At kung may kilala kang nasa parehong proseso, isang tao na nagbigay na ng pag-asa sa pagkakapantay-pantay, ipadala mo itong video sa kanya. Maaari kang maging tiyak na senyales na kanyang hinihintay. Ay! At bago ka umalis dito, mag-subscribe ka sa channel. Ito ay simula pa lamang. Marami pa tayong pag-uusapan tungkol sa mga bagay na hindi pinag-uusapan pero nararamdaman ng lahat. I-like mo ito kung ang mensaheng ito ay may kabuluhan para sa'yo. Makakatulong ito sa nilalaman na makarating sa mas maraming tao na nangangailangan nito ngayon. At ibahagi mo. Ipadala itong teksto sa mundo na para bang nagtatanim ng binhi. Sapagkat kapag nagbabahagi tayo ng katotohanan, tumutulong tayong hindi na maging mas nag-iisa ang iba. At sa dulo, iyan ang hinahanap natin, di ba? Makuha ang atensyon. Maramdaman. Maging alagaan ng isang tao na sa wakas ay nauunawaan kung ano ang ibig sabihin nito.